Mangutana mo nganong mitaas ang kaso sa suicide karon, labi na sa mga kabatanunan? Tungod kay gipasayon. Tungod aning konsepto nga gipasayon gyud ang tanang mga butang. Everything is instant. Na-remember ninyo tong nakita nato sa social media nga nagtrending nga suko kaayo ang maestro, mga kaistorya, tungod kay ang tanan niyang estudyante perfect sa score, not because nagtuon sila na perfect, tungod kay nag-AI, nagpalaban og artificial intelligence sa computer. So unsa may buot ipasabot ana? Ang mga kabatan-unan karon gapasayon na lang. Tanawa galing. Gusto ka mo kaon? Igo na lang ka mag-order sa online. Ihatod ng pagkaon right in front of your doorstep. Sa una, kung gusto ka mo pa ng pagkaon mo, baklay ka pa. Madto kag karinderya or madto kag food chain, magsakay ka pa. Gusto ka mo kaon, magluto ka pa. Karon pasayo na. Nay exam, mag-study ka. Magbasa ka, magbilar ka. Moadto ka pag library. Mangukay ka pa dito sa index card para makita to ditong subject nga imong gusto tun-an. Mao nang sa una, mga kaistorya, minus minus ang suicide. Tungod kay ang mga tao sa una gahi, anad. Karon, ang generation karon gapasayo na lang. Mao na kung gamay gamay lang ang problema, gamay lang ang mga trial sa kinabuhi, mo surrender na dayon. Kay wala man naanad og lisod. Ang generation karon wala naanad og lisod. Puro na lang gyud pasayon. O di sa may tabo, nawala ang value of resiliency. Di ba? Gamay ka gamay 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 pagsulay, gamay problema, gamay kasakit, give up na dayon. Why? Kay ngano, pag mata nila sa kalibutan, halos tanan sayo na lang. Mag-research ka, internet. Even ka nang manan-aw kag salida. Sa una, kapag ka na kay paborito nga salida, di ba? Kung maingon og taga alas 7 sa gabi eh, hulatan gyud na nimo mag alas 7. Dapat di gid ka mulapas, kung mulapas kag alas 7, wala na, di mamiss na nimo imong paborito nga salida. So kana value of discipline, value of resiliency, gitudlo na sa una. Karon wala na, everything is instant, everything is easy. Abi ninyo, mga kaistorya, akong nakita ani para bitaw mobalik ang resiliency sa mga kabatanunan o ma-minimize kining problema sa suicide, i-shut down ang internet. We will shut down the internet and let's go back to manual. Let's go back to manual, mga kaistorya. Kay para nga matudluan ang atong bagong generation karon og hard work, discipline, and resiliency.